Mahahalagang tauhan sa Ibong Adarna. Haring Fernando, kinikilalang isang haring makatarungan at makatwiran. Hinahangaan ng labis ang kanyang mahusay na pamamahala sa Berbanya. Reyna Valeriana, ang butihing asawa ni Don Fernando at ina ng tatlong magigiting na prinsipe ng Berbanya na sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Don Pedro, ang panganay na anak ng hari at reyna ng Berbanya, mainggitin at mahilig magtaksil. Don Diego, ang pangalawang anak ng hari at reyna ng Berbanya, isang prinsipeng sunod-sunuran sa kapatid na si Don Pedro. Don Juan, ang bunsong anak ng hari at reyna. Siya rin ang nakahuli sa Ibong Adarna. Doña Juana, ang kapatid ni Doña Leonora at prinsesang iniligtas ni Don Juan mula sa higanteng nagbabantay sa kanya. Doña Leonora, ang bunsong kapatid ni Doña Juana at iniligtas ni Don Juan mula sa serpiyenteng may pitong ulo na tagapagbantay niya. Doña Maria, ang prinsesa ng Reino de los Cristales, may taglay ding kapangyarihang mahika na higit pa sa kanyang ama na si Haring Salermo. Haring Salermo, hari sa kaharian ng de los Cristales, ama ni Doña Maria Blanca, may taglay na mahikang itim. Ermitanyo, sila ay inilalarawan bilang mga matatandang may malalim na kaalaman sa mahika at mga hiwaga ng mundo. Sila ay namumuhay ng malayo sa kabihasnan. Leproso, ang tumulong kay Don Juan sa pagbibigay ng direksyon na makakatulong sa kanya sa paghuli sa Ibong Adarna. Higante, ang higanteng nagbabantay kay Doña Juana. Agila, isang makapangyarihan at mahiwagang ibon. Ito ang sinakyan ni Don Juan patungong Reino de los Cristales. Serpiente, ang serpiyenteng may pitong ulo na tagabantay kay Doña Leonora.
Lobo, ang tumulong kay Don Juan upang gumaling ang kanyang mga sugat. Ibong Adarna, mahiwagang ibon na makapagpapagaling ng anumang karamdaman sa sino mang makadinig nito. Ngunit ang mapatakan ng kanyang dumi ay nagiging bato. Piedras Platas, ang mahiwagang puno na matatagpuan sa Bundok Tabor. Ito ay may kakaibang kagandahan na hindi makikita sa karaniwang mga puno.